Gata or ipiprito siya ng crispy. Ang laki oh, grabe oh. So isusunod na natin yung palaka, guys.
Kain na na.
Alright guys, so nandito tayo sa rice field ng pinsan ko kasi simula pagdating ko dito, matagal na ako naghahanap ng palaka. Tapos pag December kasi dito guys, kailangan um, bungkalin yung palayan para ready na for transplant. Ayan oh, meron silang tawag dyan similya, yung kulay green. Ayan, ang lawak dito guys, grabe, sobrang ganda oh. Ayan oh. Tag-ulan dito and maraming palaka. Pilang palit niyo?
two hundred.
two hundred, ayan, nabili nila for two hundred pesos. Oh.
Wow, sexy.
Uy, ayan. <laughs> Ay, ay, grabe.
Sexy.
Ayan guys, oh. Ayan yung mga palaka, grabe yung mga muscle nila, oh.
Sexy. Ikaw ba kuno maglukso-lukso, di ba mo lamin mo muscle?
Yan. Oh, eh, grabe, oh. Hindi nag-skip ng legs dito. <laughs> Sa gym. So, ayan siya guys, ang dami, oh. Ang laki, oh. Grabe. Ayan, oh. Oh, tabain legs. Ayan, palaka. So, mamaya lulutuin natin yan. Paul, ano yung luto na nini?
Ay.
Ini. Palaka.
Prito.
Lutoon takol. Waray mo niyog nga na.
Prito kaya may niyog.
Hindi, lalagyan nga natin ng niyog.
Adili prito.
Gagataan ba?
Gataan.
Oo, oh, may maniyog. Sabi ko kung meron silang makukuha na yung buhay pa talaga para makita nyo na tumatalon na lang may malaki. Malinis na talaga siya guys. Hugasan na lang to. Tapos, uh, diretsong luto na. Sobrang refreshing dito. Ayan oh. So dito sila nakatira sa gilid ng rice field. Ayan oh. Then ready na yung kanila itatransplant nila na palay. So bibili muna tayo ng toyo, sibuyas at saka bawang para maluto natin ng maayos yung palaka. Yan. Woo! Rice field oh. Palitan ng sibuyas o bawang. Yan ay.
Waray luy ah.
Baso.
Imo ang gani ko nun ng tulay.
<laughs> Alright guys, so nandito na po tayo sa rice field ng pinsan ko and magluluto po tayo ng isa sa mga favorite namin dito, ang pigorit.
<laughs> Pigorit, no? Pa pigorit.
Palaka. <laughs>
O palaka. Pigorit po ang tawag nito dito. Tapos syempre, um, para masarap to, kailangan natin lagyan ng maraming ingredients. So ito po yung mga ingredients natin. Ito po ay uh, luya, bawang, tapos sibuyas, and then hindi po pwedeng mawala yung pamintang buo at saka pamintang dahon. Laurel, asin, toyo, and then mantika. And then ito po ay unang gata, no? Unang gata. Ito yung kakang gata. And hindi natin pwedeng kalimutan yung sili na maraming marami. And ito po yung pinakasikreto nito, duwaw or turmeric po ang tawag dito sa Ingles. Ayan. So gigisahin natin siya muna sa uh, mantika. Matagal na matagal na ako nag-crave nito. And wala nito sa Maynila. Dito mo lang talaga to sa rice field matatagpuan. At saka bihira lang to dito, Ter, no?
Mm.
Bihira lang siya.
Season.
Tuwing season lang ng pagtatanim. Ayan. So kasi kagaya niya, nakikita niyo yung rice field, no?
December.
Piniprepare pa lang siya kasi nga malapit nang magtanim. Ayan. Yung similya nila, malapit nang ilipat yan dyan. So, pag mga ganitong season, yan maraming palaka. Luya para wala yung langsa.
Lasa.
O, yan. Para wala yung langsa. Sunod na rin natin yung bawang.
Luya. Bawang.
Yan. Bango na. Woo! O yung mga Bisaya dyan na nandyan sa Maynila o sa sulok ng mundo, alam ko na namimiss nyo rin yung ganitong buhay, no? Sobrang simple lang dito sa probinsya. And hindi po lahat ng palaka ay nakakain, no? Meron pong mga specific na palaka na kinakain. Kaya um, pawang mga eksperto lang po ang gumagawa nito.
Kamuti. Kokak.
Yan. So, isusunod na natin yung palaka, guys.
Kokak.
Yan. Ano na pala to? Napakuluan na. No, yan. Grabe yung mga legs ng palaka, oh. Ang lalaki.
Ang healthy.
Woo! Ang bango. Mm. Ayan na siya, guys.
Ay, waray, kuan. Trapo eh, pot holder.
Sige lang. Ang bango. Woo!
Hinahinay da gamay ang kayo.
Ay, ganun.
Para di mo, kuan.
Ayan. Masarap.
<laughs>
Pinagpapawisan na ako. <laughs>
Pawis na si chef.
Eh, hamuti na. Woo!
Papawisan na ng maraming
Ang bango na, cool. So, titimplahan na natin siya ng
Asin.
Asin na ay asin.
asin. Yan.
Paminta.
And then, lagyan na rin natin itong mga paminta.
Paminta ito.
Paminta. Yan, damihan natin ng paminta para masarap.
Yan. Ayan ang masarap dyan, yung medyo nag-ano na, no? Yung brown-brown.
Yung brown. Mm.
Eh, yung mga legs niya, oh. Ayan, oh.
Tagbae.
Oo, ang sasarap niyan. Grabe, sobrang tataba. Right, so, una nating ilalagay yung gata na uh, pangalawa.
Kusgi mo kayo.
Yan. Tapos, kailangan kasi natin itong patuyuin. So, hayaan muna natin siyang kumulo ng kumulo and then babalikan natin in a few minutes.
Kas. Kilawin ay.
Di ako.
Yan, medyo nag-reduce na yung ating uh, unang gata. So, ilalagay na natin yung kakanggata. Yan. And yung pinakasikreto nga nitong ating lulutuin ay ito, pabango. Duwaw. Duwaw siya dito pero turmeric talaga yan.
Dahon.
Yan, dahon ng turmeric. So, ang luto natin dito is kailangan medyo mag-dry siya, no? Para siyang prito na. Ganun na yung kalalabasan niya. Well, marami nagsasabi na ang pinakalasa talaga ng uh, palaka or pigorit as they call it here in uh, in the province ay uh, parang manok, no? Pero for me, mas masarap to sa manok. Mas malinamnam siya. Lagyan na natin yung chili. Yan. Para manuot na yung anghang. Yun, marami tayong sili na lagay. And then yung soy sauce. Yan natin ang soy sauce para yung kulay niya gumanda. Tsaka dagdag din ng ano, lasa.
Gamay da.
Yan. Oh, ang bango na, grabe. Nalalanghap ko yung amoy ng ano, duwaw. Turmeric. Yan. So, hayaan lang natin siya kumulo ulit para mag-reduce yung kanyang sabaw. Ayan, so nagda-dry na siya, guys. Medyo nagba-brown na yung ilalim. Ito yung mga ina-achieve natin na uh, pagkakaluto niya. Ayan, oh. Ayan, brown na yung ano niya, oh. Diba? Hindi na natin masyadong hahaluin ng husto kasi madudurog. May konting sabaw para masarap to sa kanin. Ihalo natin mamaya.
Bayad siya, magbayad na.
Okay, tapos na kaming magluto, guys. O, kaiban ko na ako, Uncle.
Oh, ma kainan na.
O, si Jigger, ang partner ng aking may-ari ng ano, rice field. Lahat na nakikita nyo sa kanila yan. <laughs> Yan, call din na.
Sana all.
Tignan mo kung anong lasa ng niluto ko. Dapat ko sabihin mo sa akin yung honest ko la.
Bidol bidol.
Kung masarap ba yung pagkakaluto ko. Suka.
Mm, masarap kahit walang suka oh.
Mmm.
Mm.
Masarap ba?
Approve call? Si Uncle kasi ang madalas na nagluluto talaga nito dito. Kaya siya nakakaalam kung masarap ba yung pagkakaluto. Mm, masarap guys. Mas masarap talaga siya sa manok. Di ba, Col? Parang hindi ka makapagsalita sa sarap ng luto ko.
Lami. Mas masarap kaysa dyan. Oh. Oh, ito.
Sa manok.
Mm.
Lami gad yung tahi-tahi.
Tahi na nga ni.
Mm. Kaso, inano ko kasi Col para may sabaw pa. Tayo-tayo ang tahay guide, Col. Ito yung tuyo.
As in mag-oil-oil na.
Magpuwa-puwa.
Ang mag-uwil-uwil na. Mm, ganun pala yung gustong luto ni Uncle. Pero mas masarap pa din, no?
Pero okay na. Hmm, amo na sini.
Luto na.
Patagalin lang, no?
Hmm.
Ang iban gani sabawan da.
Mm. Hmm, parang hindi ko naman kaya sabawan.
Sabawan da.
May tinuwa. Mm.
Tuwahon.
Mukbang, mukbang.
Masarap, guys.
O manok, ikaw na susunod.
Mm, sunod natin yan. Masarap kasi may luya. Tsaka ito, oh. Yung dahon. Yan tagi nagpasarap eh, no?
Mm.
Kaya kayo guys, manghuli na kayo ng palaka. Libre lang to dito sa rice field. Kung marunong kayo manghuli. Pero pag hindi, bibili na lang, no? two hundred pesos.
Hmm.
Mm.
Wala to sa Amerika.
Yan nga.
American frog.
Sarap guys, solid.
Sa amin KOKAK.